Patay ang isang lalaki matapos saksakin po ng isang barangay tanod sa Manhanip, Malinao, Aklan kaninang madaling araw. Kinilala ang biktima na si Adelaido Isuga, 50 anyos. Ang sospek kinilala naman sa pangalang Ruli Imperial. Nagkaroon raw ng mainitang pagtatalo ang dalawa na nagresulta sa insidente. Naisugod pa sa ospital ang biktima pero idiniklarang dead on arrival. Makakasama natin si Police Lieutenant Alni Pontinilla, ang Deputy Chief of Police ng Malinao Police Station with regards dito sa nangyaring kaso ng pananaksak at napatay itong biktima. Ma'am, magandang umaga ho sa inyo.
Opo, good morning po, no, sa tagapakinig and sa viewer ng PB News Online and GMA.
Mhm.
And GMA.
Aha. Ma'am, ano ang nangyari po dito sa Manhanip kanina po o kagabi?
So, kagabi, no, 12:55 early in the morning ng May 17, 2025, no, sa Barangay Manhanip, Malinao, Aklan, may nangyari pong pananaksak which resulted to the death of the victim, which is Adelaido Isuga, who is ngayon po nasa punerarya na po.
Mhm. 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 Opo. Ano ang lumalabas sa investigasyon po natin, ma'am?
So according po sa investigation natin kanina, lasing po itong dalawang magkaibigan na nagyayaan na lumabas sa parang binayli ng barangay.
Mhm.
Opo. Kasi may piyesta ngayon, so kagabi yung binayli nila.
Mhm.
So paglabas nila, nakita nila itong suspect, nagyayaan daw sila na mag-inuman.
Mhm.
While ano daw, mabibili daw sila ng inumin.
Mhm.
So while walking daw doon papunta sa bibilhan nila, nagka-commotion daw itong dalawa, yung suspect tsaka victim natin, which resulted na doon sa pananaksak.
Mhm. Aha.
So immediately naman po ay nagresponde doon ang PNP. But unluckily, hindi po naabutan yung suspect kasi tumakbo na.
Mhm. Aha.
And the victim was brought to the nearest hospital, which is na-declared po siya ng dead on arrival.
Mhm. Opo. Ano yung matinding rason ng away nila, ma'am?
According doon sa pag-investigate namin, so may past ano kasi sila ito, parang old grudge na nangyari pa noon. So ngayon nagkita sila doon sa ano, sa benefit dance.
Mhm. Aha.
So ganon ang nangyari, siguro konting pag-uusap na hindi nagkaintindihan, yun po, sinaksak niya po yung ano natin, biktima.
Mhm. Mhm. Ilan ang tama ng victim, ma'am?
Opo, for now po, wala pang final result ng ating medico legal.
Mhm, mhm.
Pero may mga stab wound po sa dibdib tsaka sa likod yung victim natin. That is initial info ng first responder natin.
Mhm.
And ayun, nadala naman siya sa hospital.
Oho.
So for now, we are waiting for the result po ng medical legal.
Oho. Ang suspect, ma'am, na ngayon-ngayon lamang po ay naaresto ninyo, paano po ito naaresto natin?
Opo, for the update po, ngayon po, mga 9:18 po, ngayong umaga ay nahuli natin itong suspect natin through the help po ng taga-barangay at nung kapatid niya, which is nag-contact po sa force multiplier natin, nag-info na nandun yung suspect.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, nag-follow up po kami and doon po nahuli namin ito sa custody po ng kapatid niya.
Oho. Dar, may tanong ka kay ma'am?
Mm. So, nabanggit po ba kung ano yung dating away nila, alitan?
May past po kasi ito, parang family grudge to kasi according sa suspect nung tinanong ko is hinahamon daw siya nung biktima kasi pinapatay lang naman daw yung mga Imperial.
Mm.
Imperial po kasi yung apelyido nitong suspect natin, kaya uminit daw yung ulo niya, kaya nagawa niya yung krimen.
Mm. Mm.
Oo.
I see.
Anong background nitong suspect? May dati ba itong kaso?
As to the background, meron siya mga past record pero hindi naman na pursue.
Oo.
So, possible po may ano talaga, criminal instinct din tong ano natin.
Hmm.
Mm.
Okey.
May sangkot siya sa mga away sa barangay o ano?
Same, yes po. Same as the victim po is ano din po ito, masakit sa ulo doon sa barangay nila.
Oo. Ah, pareho sila.
Hmm.
As on the record po.
Ah.
Mm.
Oo.
Okey. Ilang taon po yung ano, biktima ulit?
Yung biktima po natin nasa 50 years old po.
Ah, but up.
Then yung suspect natin, 42 years old.
Oo. May pamilya po itong ano, biktima?
Yung victim po, opo, may pamilya po.
Mhm.
Yan din yung suspect?
Yes po, meron din.
Mm. Okey. So, sa labas na po ito ng ano 'no, pavement, ay nangyari itong insidente?
Opo, malayo, mga more or less 50 to 100 meters na kasi naghanap nga sila ng store na mabila ng inumin.
Hmm.
Mhm.
Kaya lumakad sila pa ano.
Oo. So, dun pa lang sila nagkita-kita sa labas?
Opo, sa labas na po.
Okey.
Nagkayayaan na sila na ano.
Oo. May pulis naman po doon nakabantay sa pavement?
Opo, sila po yung first responder natin
Mm.
Mhm.
doon kanina. Kaya immediately na, opo, mga more or less 12:55
So, madaling araw na ito nangyari, anong oras?
Mhm.
Hmm.
ng umaga nangyari.
Mm, okey. Oo.
So, ano po yung ano, plano na umamin naman po itong suspect sa kanyang ginawa?
Opo, for now po ay kinukuha namin siya ng statement, which is he voluntarily gave information na inaamin niya na siya yung gumawa ng krimen.
Hmm. Hmm. Oo.
So for now, we are extracting some details pa para po sa pag-file ng appropriate na kaso po sa kanya.
Mm. Yung kutsilyo na ginamit, na-recover?
Wala daw kasi tinanong namin na natapon niya daw sa area wherein pagtakbo niya, hindi niya na maalala kung somewhere saan yun.
Tinapon. Hmm.
Mm.
Kasi doon siya dumiretso sa kapatid niya sa Malandayon, Barangay Malandayon.
Hmm.
Opo.
Ah, so doon siya nahuli?
Opo. Na opo. Doon siya nahuli.
Mm.
Oo. So, anong possible na kaso?
So, for initial ano namin, no, determination ng case, ma-fall po ito sa homicide.
Homicide.
Opo, kasi nagkausap pa sila, nagka-altercation, then nasaksak niya yung biktima.
Oo, sabi mo dalawa sila na unang magkasama 'no, itong biktima at may kasama siya.
Mm.
Opo, yung
So, nag-awat ba ito?
siya po yung ano witness natin.
Hmm.
Siya yung witness,
Ah, witness.
Opo, opo.
oo.
So, according to the suspect, inawat niya daw itong victim and yung witness kasi sila daw ang nag-away.
Hmm. Oo. Ah, yung unang nag-away.
Mhm.
Opo, tapos itong according sa suspect na inano niya lang daw yung dalawa. Which is sinabihan daw siya nung victim na pinapatay lang naman namin yung mga imperial.
Hmm. Hmm.
So nag-init yung ulo niya, nasaksak
Hmm.
Hmm.
niya yung biktima natin.
Mm, mm.
Opo.
Ano 'to ma'am, yung victim dead on arrival po ba ng dead on arrival.
Opo, dineclare po siya pagdating doon sa ano sa provincial hospital ng attending physician.
Oo. Mm.
Dead on arrival po talaga, sir.
Hmm, okey.
Okey.
So, ano yung sabi nung ano, biktima, pinapatay yung siya yung nagsabi niyan?
Mga imperial, opo. Yung biktima po, sinabihan niya daw yung suspect kasi inaawat sila.
Oo. Imperial yung apelyido ng suspect?
Opo.
Hmm, so ano ba, meron bang ano, parang family, ano tawag dun, family feud itong dalawa?
Hmm.
According naman po dun sa ano sa kwento nung suspect and sa victim side, may past talaga silang grudges.
Oo. Hmm. Hmm, may mga gano'n nangyari na patayan?
Opo, opo. Yes po, kasi yung family ng victim na side nakapatay na ng imperial.
Ah. Ah, okey.
Hmm.
So kaya siguro niya nasabi na pinapatay lang naman daw nila ang mga imperial, which is
Hmm. Oh.
Dahil may previous na pangyayari.
Opo, opo.
Oo, okey.
So, thank you po.
Mm.
Baka meron pa po kayong nais pang ipaabot.
Gusto ko lang pong magpasalamat doon sa tumulong sa amin, no, kasi kanina during my interviews I asked the public, lalong-lalo na doon sa Barangay Manhanip na tumulong.
Mm.
Hmm.
Mm.
So sa mga nakarinig at Ito nagpaabot ng statement namin. So may tumulong po, which is yung brother nitong suspect. Kumontak siya dito sa force multiplier natin na positive doon yung kapatid niya. So yun po, napuntahan namin doon and positively nakuha namin siya doon sa area po.
Maraming salamat po.
Okay po. Maraming salamat po talaga sa tumulong na madakip po itong suspect na ito.